Itangan ba ko nakwalitan?
Ayan. Okay. Ah, kausapin natin ngayon itong uh, chef cook.
Ah,
Ah, sila po yung nagluto sa isang kalabaw dito na kakainin itong mga kapatid natin dito na dumalo sa kasal na ito.
ah,
At ang tatanungin natin sa kanya, si Sito po ito, kapatid na Sito ito. Tatanungin natin at titingnan natin yung niluto nila. Ah, mga ilan po yung putahe na niluto ninyo?
yung, yung putahe na niluto namin, hay namin.
Yung, yung, ito, ito yung nakikita natin dito. Oh, ipakita ko lang sa inyo mga kapatid.
Oh.
Ayan, ito. Ito, yung nakikita natin ito, ilang pusa, putahe ito.
Yung itong putahe na ito, isang uh, apritadang uh, kalabaw, uh, apritadang kalabaw, uh, ito, yung apritadang, apritadang baboy, ito, at saka yung may ka, tatlong putahe, ah, uh, ito, apritadang kalabaw ito.
So ito yung apretada. Oh, ito, ito naman, buks, buksan natin, buksan natin. Buksan mo. Ito naman yung apretadang baboy. So ito naman, ito naman, anong klaseng luto ito? Ah, so parehas. Ah, sige, buksan, tingnan natin.
Yung, itong sa kabila, sa kabila, karabaw din.
Paki, pakibukas nga ito, pakibukas.
Oh, pakibukas.
O, tingnan natin. So ito po mga kapatid, lahat yung niluto nila.
Oh, karabaw din.
Ah, ah yun. Oh, kalabaw din ito.
At saka yung sa kabila, ah, pansit, pansit na lang.
So, ah, ah pansit. Ah, oh. So yun.
Oh, pansit na lang. Dalawang klase na yan.
So, ah, ito, ito yung pansit.
Oh, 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 oh.
Ito. Ito yung pansit, ah. Oh.
Dalawang klase, dalawang klase.
Yan, ito. Ito yung pansit. Ah.
Oh.
So marami-rami yung putahe na ihinanda ninyo, nakakainin natin ngayon.
Oh, oo, oo.
Oo, isang kalabaw yun mga kapatid. At, ah, ah, oo, so, ayan, ito na mga kapatid yung mga nagpipila.
Oh, dalawang kalabaw yan ha. Dalawang kalabaw yan. Ah, yung nagpipila, ah, yung mga ba, ah, baboy, ah, huwag kang matatawa.
Hi, ano, oo,
Yung baboy na kuan, yung taong hindi hindi gustong mag uh, ulam ng kalabaw, may baboy.
baboy. Oh, may baboy. Oh, pag ayaw niyong baboy, may pansit.
Ganun yun. Oo.
Oh, yun yung maganda.
Oo.
Kaya walang problema.
Ganun, ganun yan.
Oo, di ba? Hindi maiwasan yun mga kapatid. May ayaw umulam ng kalabaw, may baboy naman.
Oo. Oo. Kaya, oo.
Kung ayaw naman nila yung baboy, may kalabaw naman.
May, may kalabaw naman.
Kung ayaw pa rin nila yung dalawa, may pansit.
Oo.
Iyon. So magaling yun mga kapatid.
Gayon din.
Yung panayam natin kay Sito, siya po yung chef cook. At uh, medyo hindi niya naintindihan yung tinatanong natin na putahe. Uh, kaya nakita natin mismo.
Oo.
So marami pala yung putahe na niluto nila ngayon. So anong mensahe mo sa mga tao na dumalo sa kasal na ito?
Ah. Ah, lahat ng mga dumalo dito, yung ano yung gusto niyang putahe, nandoon yan.
Ayan, so walang problema.
Oo, oo, walang problema yan.
Oo. Oh, ba
Kung hindi niya gusto yung Ah, karneng karabaw, may baboy, may baboy.
May baboy. Ayan, oh, ayan po.
Oh, yan.
Baka may ibig ka namang sabihin sa mga anak natin na uh, sumabak sa uh, bu- buhay may asawa ngayon.
Ah, lahat lang, lahat ng may asawa, lahat ng may anak, kung gusto ninyo, sasala kayo dito, kumakain tayo.
Oo, oo.
Ah, pagkatapos, kung ano yung hindi mo gusto, sasabihin mo na lang, ah, ibigay na namin sa inyo.
Ayan. So ayan. Mamaya po pagkatapos ng mga tao na kumain, ano yung susunod na magaganap dito?
Sabi.
May sayawan ba dito?
Ah, oh, yung susunod na maganap, kung pagkatapos magkain ng mga tao, ay nandoon sila sa harapan ng ah, kas, oh, salonan o kasaran.
Oo. Sal ng salon. Salunan. Oo. Ayan. Oo. So sasayaw tayo lang.
Ganon. Mag-happy-happy silang lahat, ganon.
Ah, okay. Ah, okay. Oo. So yan po, maraming salamat at uh, balikan na dito.
Ah.
Ayan po mga kapatid.
Oo, oo, oo.
Oh, oh, parami ng paramihan habang kumakagat yung dilim, dumadami yung mga tao.
Mga tao, oo.
Ganyan po dito mga kapatid. Oo. So ayan po mga kapatid at uh, maraming salamat.
Asahan, asahan natin yung mga tao, mas madan, na madami ang mga tao yung kumakain dito kapag ah, hanggang sa ah, eight o'clock ang dami ng tao.
Ayan, hanggang sa ito, parami ng parami yan.
Oo, oo.
Oo. So ayan po. So sa palagay mo, sobra-sobra yung handa natin dito na pagkain.
Ay, sa palagay ko sobra na yan.
Walang problema.
Oo.
Oh, pero may manak nakikita ko pa doon na umuusok. Titignan lang natin ha.
Oo.
Oo, titignan.
Yung, yung, oo, oo.
Titignan natin. May ituturo ko sa inyo, may umuusok dito eh. May umuusok dito na, oh, ting ayan, may umuusok.
Yung umo, yung usok, siyang may handang huli.
Ayan.
Handang huli.
Ayan.
Yung mga pagkain, pagkain na rice.
Ito po mga kapatid. Ayan, ayan po mga kapatid ha.
Oh, pa,
Titignan natin. Ayan, yan yung umuusok. Wow, ang, ang sarap.
umuusok yung sarap ng uh, ulam natin.
Sarap yun. Oh, yun. Ang sarap.
Oo.
At mayroon pa sa kabila. Mayroon pa sa kabila.
Oh, meron pa, meron pa.
Mayroon pa sa kabila.
Meron.
Oh, ito.
Ang pagkain dito, iba yun eh.
Oh, ayun.
Iba yun.
Ayun.
Yung papaitan natin.
Ah, papaitan yan. Ayan. So, ayan po mga kapatid, ang panayam natin kay Chef Cook Sito.
Oo.
At uh, maraming maraming salamat po. At uh, sige, magpaalam time.
Uh, maraming salamat po sa vlog natin. O kahit ano, ah, maraming salamat po. Basta ah, sa atin, ah, handa, handa ng mga tao, handa ng mamamayan nang mangyari ito.
Okay, okay. So, ayan po, maraming salamat.
Uh, okay?
Maraming salamat, Sito. At uh, good luck po sa inyong lahat. Let's, let's enjoy itong kasal na ito.
Thank you, sir.
Oh.
Ah, thank you, sir.
So, ayan po. At uh, ako naman ang inyong kapatid, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.
Thank you.